Hi guys! Welcome to my channel, Momshie Lyn Angelo's Vlog. Andito kami sa Talisay Sunrise Beach Resort, whatever. Basta na-discover namin ito. Ay, by the way, nag-voice over na lang ako guys kasi ang napakalakas ng video dito sa lugar na to guys. So maraming mga ano dito, may mga cottages dito na murang-mura lang guys. So nag-ano lang kami, nag-explore kami. Ang punta sana namin ay sa Kuan, sa saan ba yun? Punta Cruz Beach. Pero parang sabi ko, bakit parang ang daming tao? So bumaba kami ng tricycle, nagtanong kami kung anong meron. Ay, natanong namin dagat. Ang sabi nung anong lugar po ito? Sabi, beach po. Sabi, beach ba to? So, ang dami daw marami daw mga naliligo din sa baba. So, bumaba kami at ito nga nakita namin parang paradise. Ang daming tao. At saka hindi siya ganun ka low tide. Ayan, so malapit na siyang mag high tide guys. Kaya napababa kami. Ang nagandahan kami. Sobrang hangin. Tapos talagang hindi ka papawisan. Hindi ka talaga pagpapawisan sa lugar na yan. So, mabuti na lang. Nag-ano kami, may baon naman kami. Bumili kami sa palengke ng kanin. So, wala talagang walang plano itong ano namin pag-explore. Explore. Parang gusto lang namin mag-unwind, ganyan. Dalaw kami sa Punta Cruz, pero hindi pala kami sa Punta Cruz napunta, sa Talisay, <laughs> Talisay Sunrise Beach. Ayan. So, yung mga ano siya, hindi siya yung buhangin talaga guys. Para siyang mga maliliit na bato, corals yung ano, corals yung parang pinakabuhangin niya. Mahalata mong corals. So, kasama ko sister ko dito. Ayan siya. Ayan, so, lakad-lakad lang kami kasi sobrang haba nitong dalampasigan na to. Yung paikot ito, kadugtong ito ng Punta Cruz Beach. So, mahaba siya guys. Tapos, hindi siya mabato pag nandun ka sa dagat. Kasi nga parang mga corals nga lang yung maaapakan mo. So, kita nyo yan, oh. May mga cottages na yung iba nagtayo na sarili nilang cottage para may masisilungan. So, sa bandang tabi-tabi doon sa may puno, grabe doon. Maraming malalaking puno at malilim talaga at malalanghap mo talaga yung hanging dagat. Malalanghap mo yung mga seashells, mga seafoods, mga isda, <laughs> parang isda ba? Siyempre, dagat eh. Tapos sobrang lamig. Talagang <laughs> wala. Hindi ka pagpapawisan.
Tapos yung kapatid ko, lakad-lakad siya dun sa may tabing dagat. Medyo mainit doon kasi yun ang gusto niya. So yan ang mga nakita namin. May nakahuli, may namimingwit dito. So karamihan dito kasi guys, nagpipiknik lang sila. Yung ang kadalasan naliligo, mga bata, pero yung mga matatanda, hindi sila naliligo. Ano lang, ganyan lang, kainan, mag-videoke, ganyan, may mga dalang mga sound system, may mga dala-dala mga yan. Giinuman, ganun. Ano lang sila, yung get together lang silang magpapamilya. Hindi talaga naliligo. Yung mga bata nililigo. Maybe, maliligo siguro pag lasing na. <laughs> Pag nag-high tide na. Kasi medyo ano pa eh, hindi, medyo malayo yung dagat. Kasi low tide, pero padung, malapit na siyang mag-high tide. Nung umalis nga kami dyan, nung nasa taas na kami, yung tubig, ano na eh, nandito na eh, malapit na siya sa ano eh, kasi mag-high tide na nga. So ito, may tubig na yan. Nung nandun na kami sa taas, may tubig na itong mga ganitong batuhan na to. So, siguro hanggang dyan lang, kasi yung may parang bakod-bakod yan. Yan. So dito, siguro hindi nakakarating yung tubig dito. So, kaya yung mga cottage, nandyan lang din. May mga ano, pwede ka mag-rent. Pero kami, hindi na kami nag-rent eh. Hiniram lang namin yung upuan. Tapos kumain na lang kami. Yung parang cowboy, yan. Strike anywhere kami ng sister ko. Basta mag-enjoy, mag-relax sa lugar na to. So, babalik pa kami dito. Siguro sabi niya, maliligo siya. Pero ako siguro, lalanghap lang ako ng hangin. So, dito, nag-picture taking kami ng kapatid ko. Nakakatuwa din. At meron din akong natuklasan dito mga halamang gamot dito sa lugar na to. Ang tawag doon ay Nino. Ano yung gamot yun sa cancer guys, yung ano, yung dahon niya. Tapos may malaking kuweba, ayan. Napakalaking kuweba niyan. Tapos may matandang puno din sa taas. Yan, matandang puno yan guys. Diyan sa baba, kuweba. Hindi ko alam, baka may ahas dyan. So hindi lang kami lumalapit dyan. O, tingnan nyo naman, napakala, dami ng puno. So sa bandang yan, mahangin, malilim.